Angat ng konti. Yan, yan. Angat. Yan. Okay. Uy nga, sarado mo nga ito.
Ito malaki.
Kuha na natin. Ha?
Malaki.
Ang.
Malaki siya.
Hindi, may ano yan? Yung pag ano?
Ah.
Yung paikot.
Oo.
Tignan mo nga yun.
Okay, tapos na yung dito sa baba. Ito yung screen door dito sa baba. Ang gagawin naman nila is yung screen door sa taas. Bali, tatlong screen door yung pinagawa ko. Yan. Ito yung screen door dito sa kitchen. Yan. Ito yung pangalawang screen door, guys. Dito na sila sa screen door sa taas. Ayan. Screen door sa taas.
Hindi, ito na yung sundan ko.
Ha?
Ito na.
Ay, pantay mo.
Sige.
Oh, tulak mo. Yan.
Ha?
Pangatlong screen door.
Sige. Sige, buksan mo.
Ayan.